Hello, magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, syempre dito sa ating huntahan. At ngayong araw po, ah, meron na naman akong kwento na i-discuss sa inyo ah, about sa isang topic na ah, katanungan ng ating viewers at ah, ating ah, gagawing ah, content dahil ah, itong question niya, ah, yung problema ng ah, relatives niya, um, ah, isang seryosong problema ano, ah, na kailangan ay masolusyonan, isang um, kondisyon na um, medyo mahirap sa panahon ng um, umaatake. At ito yung ano, ito yung isa sa ayaw kong kaming mga may gerd, may anxiety, ayaw namin itong ah, balikan, ayaw namin itong maulit sa amin kasi ayaw namin yung pakiramdam na ganito. <clears throat> Shoutout shoutout po kay Ma'am Rain Perez. Siya po yung ah, nag-comment sa atin at ah, gusto niyang malaman kung ano daw yung nangyayari o nararam nararanasan ng kanyang jowa. Ah, actually, mm, may anxiety yung jowa niya. Di ko lang alam kung ah, na-check up ba ito o na-diagnose ba ito ng isang doktor. Ano, ma'am, ah, yun po, um, ito po bang anxiety niya ay um, doktor yung nagsabi o relatives lang ayon sa mga napapanood o ayon sa mga ah, nakukuwento, ayon sa mga nakakausap. Ano po, ah, mahalaga pa rin po ah, sa ganitong kondisyon ay check up. Ano po, pero wag po kayo mag-alala, ang anxiety po, yan naman po ay hindi gaanong ah, nakakatakot na sakit, hindi naman yan gaanong ah, ah, malaking problema. Ah, kaya po siyang lutasin, kaya po siyang ah, ma- maiayos. Ano po, ah, nang walang ano, ah, synthetic medicine. Ano, katulad ko po, katulad din po ng iba na mga gumagaling. Ano, actually yung walang synthetic medicine, sa totoo lang, sa aking pagkakaalam po, ayon na rin sa aking mga ah, kaibigan na psychiatrist, mas madali pong gumaling. Ano po, kaysa doon sa may iniinom na gamot. Ako, may kakilala ako, ah, kaibigan na umiinom ng gamot, ah, ano, hanggang ngayon may anxiety siya kasi ah, dependent siya sa um, gamot na tuwing aatake yung anxiety, kailangan niya uminom ng gamot para ah, mawala yung sintomas ng anxiety. Ano po, ang palagi ko sinasabi sa lahat ng sakit, ang lahat ng gamot na iniinom natin, ang lahat ng gamot na iniinom nyo, ang lahat ng gamot na iniinom ng karamihan, yan po ang Ah, focus lang po niyan ay alisin yung sintomas na nararamdaman nyo o, ah, pahupain ang sintomas na nararamdaman nyo. Hindi rin, hindi po yan ang, ah, magpapawala sa sakit na, um, pinanggagalingan ng sintomas. Ano? Mahalaga pa rin po yung pagpapalakas ng resistensya dahil ang resistensya po ang, um, siya po ang gumagawa para, ng paraan para, um, gumaling tayo sa sakit na pinanggagalingan ng mga sintomas natin. Ang sabi ni Ma'am Rain dito sa, um, comment niya, um, may anxiety yung jowa niya at, um, tinatanong niya kung, ah, kasama ba sa sakit na anxiety, sa, sa sintomas ng anxiety, yung, um, panginginig. Ano po, yung panginginig o yung pangangatal. Ano, sa ibang lengguwahe po kasi ang tawag sa panginginig ay pangangatal, kahit dito sa amin, pangangatal po yung tawag. Ano po, um, <clears throat> ang anxiety po, kung pag-uusapan natin ng anxiety, isa po itong takot. Ano po, isang nervyos. Ang sintomas po nito, ang, ang ka-, kasama nito, ang mga signs po nito, isa na po yung pangingilig, ano, pangangatal. Um, kapag um, umuuga na na, dahil yung pangingilig po, kasama ng takot natin yan, nerve po siya. Ano, sa loob po ng katawan, nararamdaman nyo para kayong kinukuryente, parang nanghihina kayo. Ano, um, kadalasan po, kapag ka nakikita na ng kasama, ano po, ng mga, um, nasa kapa-, paligid niyang mga, um, tao, yung pangangatal niya, ito po ay may halo na, na panic attack. Ano po, mas matindi po na takot. Ano, nagpapanik na po yung isang tao na nangangatal talaga o umuuga yung katawan sa pangingilig. Ano, yan. <coughs> Ang panic attack po, ah, isa pong, um, sintomas din siya ng anxiety. Ano po, mas malala pong takot yan. Ano, ah, diyan po nagkakaroon ng, ano, ng, ah, trauma yung isang tao. Ano, sa sobrang takot na yan, nagkakaroon siya ng trauma sa tuwing, um, may makikita siya na pinag-, kinatatakutan niya, nagkaka-, yun yung problema na ano niya, na alam niya na ano, ah, mga, mangangatal siya, ano, mangingilig siya, matatakot siya, at, um, mahirap ipaliwanag yung nararamdaman ng isang taong yun yung nararanasan. Dahil kahit ako, kahit nararanasan ko yan dati, mahirap eh, basta sabihin ko, ah, hindi komportable. Ano, ang feeling niyan, ah, parang the end na, parang last minute na lang siya, parang, ah, Finish na. Ano, yun yung, ah, nasa isipan, yan yung pakiramdam ng isang tao na nagpa-panic attack. Bilang ako nakakaranas niyan dati, yun yung ano, yun yung narara- nararamdaman ko. Ngayon po, ang kagamutan po diyan, ang para sa akin, ano po, at para sa mga doktor na nag-advice sa akin, ah, hindi po gamot. Ano po, hindi po gamot. Unang-una, tanggapin mo kung ano ang merong sakit na, ah, dumapo sa'yo na pinanggagalingan ng pagkatakot mo. Ano po, ah, pag po natanggap mo yan, ah, hindi ka na nahihiya sa kapaligiran na meron ka nung isang may kondisyon ka ngayon, um, madali mo ma- ano, mapag-aralan kung ano talaga, kung ano yung mga, ah, sign and symptoms nun. Ano, ah, yun nga po, ah, kailangan malaman mo talaga yung sign and symptoms, dapat talaga mapag-aralan mo. Nang sa ganun, alam mo yung mga, ah, s- ano, ah, time na aatake yung isang sakit na sa sakit mo na pinanggagalingan nung anxiety. Ano, ako, ah, gerd pinanggagalingan. Ah, inalam ko, pinag-aralan ko sa yung gerd. Tapos, ah, kung kayo, kung ano man yung pinanggagalingan ng anxiety niyo, alamin niyo. Tapos pag-aralan niyo kung ano yoong magandang, ah, gawin kapag umaatake bukod sa gamot. Ano, ako, ah, something na hindi ko pa alam kung ano, ang basta't ang ginawa ko lang ah, lagi ko ito nakukuwento sa mga vlog ko dati, nung nagpapagaling pa ako. Hindi ako nawawalan ng gamot sa aking, ah, bag. Kahit saan ako pumunta may gamot ako. Once na umatake yoong sakit, tinitingnan ko yung gamot. Ano, isa pa, ah, nagpareseta din ako ng gamot. Ano yung gamot para sa anxiety, hindi ko na po sasabihin kasi hindi naman mabibili ito sa botika. Ano, hindi ito over the counter kasi kailangan talaga dito ng reseta. Ah, ano po ito, um prescribed, ah, medicine po 'to. Ah, hindi ito basta-basta nabibili kasi ito'y bawal na gamot. Ano, ah, actually, ang nagrereseta dito, ah, yung isang tao na may lisens- may special na permit galing sa gobyerno. Ano, yung doktor na may special na permit o lisensya galing sa gobyerno, gano'n din po yung botika. Hindi lahat ng botika may gamot na para dito sa anxiety. Ang nakakapagbigay lang din nito, naka- ang nagtitinda lang din nito yung mga botika na may special permit o lisensya galing sa gobyerno. At, um Hindi lahat po ng may sakit pwedeng basta-basta na lang bumili sa botika. Ano po, hindi kayo basta pagbibilhan ng gamot nito kaya hindi ko na lang din po isasadya sa inyo. Kung gusto niyo po na magkaroon kayo ng, ah, reseta, makabili kayo ng gamot, pumunta ka, pumunta po kayo sa, um, mga doktor na, ah, meron sa inyo at mm, kung may lisensya sila, siguro naman pag, ah, gagawan kayo ng, um, ano, ng reseta nila. Ano po, yun. Ah, pero yung gamot pong binili ko, ano po, hindi ko po siya iniinom. Ano, ang ginagawa ko po sa kanya tuwing, ah, nagbabiyahe ako, basta sinisigurado ko, ah, pini-prepare ko sa mm, aking gamit yung aking gamot at, ah, sa tuwing nagbabiyahe ako, nakakaramdam ako ng takot, tinitignan ko yung gamot, iniisip ko sa sarili ko, ah, hindi ako dapat matakot kasi meron, dala ko yung lahat ng gamot, ano, dala ko ang lahat ng gamot, meron akong botika sa bag ko. Ah, kung ano man ang mangyari, may iinumin ako, meron akong kakampi. Siyempre dahil ang ating isipan po lagi, um, lagi ang nas, laging nakakapagpa-relax sa atin, yung may kakampi tayo, ano, yung may tutulong sa atin. Siyempre pagka nasa biyahe tayo, mahirap kumu- kumuha ng tulong sa ibang tao na hindi natin kakilala. Kaya ang ginawa kong kakampi, ginawa kong, um, kaibigan habang ako ay nasa panahon ng pagbabiyahe, yung aking bag na naandun lahat ang gaka- kakailanganin kong gamot. Ultimo lahat ng, ah, dapat kong gawin para maging madali para sa akin, dinadala ko. Ano, meron ako mga, kahit yung mga um, ano, wipes, meron ako mga tissue, lahat po. Ano, kasi magagamit mo siyang ano, ah, meron, kung ano nakaka-relax sa akin, dinadala ko. Ano po, kasi yun yung kinakapitan ko ng relaxation. Kasi ang, ah, kagamutan sa anxiety, relaxation. Ano po, kailangan ma-relax ka. Kasi pag na-relax ka, mawawala yung takot mo. Yun po, yun po yung ginawa ko. Um, siyempre andun din yung alcohol kapag kan-, yun pala po ha, additional tip po, pagka nanginginig po ang inyong jowa, ma'am, ah, Ma'am Rain, ah, hilutin nyo lang po ng alcohol. Ano po, hanggang sa ma-relax. Hilutin nyo lang po ng alcohol. Yun po ay nakakaginhawa. Tapos, um, kapag takot na takot siya, pwedeng paupuin nyo po na katulad ng ganitong upo, kumuha kayo ng supot na papel, ano po, yung brown. Ah, pahingahin nyo po doon, inhale, exhale sa loob. Ano po, hanggang sa ma-relax. Ano, ah, malaking maitutulong po yun. Ah, yun lang po mga idol. Ah, inom ng tubig. Basta mahalaga lang po doon, mai-relax. Ano, mai-relax. Ah, yung iba po, ako po dati, ah, natatakbo ako sa, mm, hospital, sa emergency. Yun nga po, kinabukasan lalabas tayo kasi hindi naman, ah, serious yung sakit na, na nararamdaman natin. Lalabas din po tayo. Kaya Pinakamaganda po nun, doon na lang sa bahay, mag-relax lang, i-relax lang. Ano, sana nagustuhan niyo yung kwento ko. Sana nagustuhan niyo yung sagot ko sa mga katanungan niyo. Bye-bye po at uh, God bless you. Ingat po tayo.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.